Umaabot na sa 17 ang nasawi sa landslide na naganap sa lalawigan ng Zambales. Patuloy naman ang rescue efforts ng AFP at iba pang ahensya ng gobyerno kaugnay sa matinding pagbaha sa Olongapo at iba pang karatig lalawigan. Ang detalye sa ulat ni Waywaya Macalma na nasa NDRRMC Live.
Ralph, hindi lang isa ang naitalang landslide sa probinsya ng Zambales dahil umabot ito sa tatlo ang naitalang landslide ayon sa lokal na pamahalaan dahil na rin sa lakas ng ulan na naranasan mula pa kagabi hanggang madaling araw. Sa Barangay Kawag, Barangay San Isidro at Barangay Aglao sa San Marcelino, Subic, Zambales ang mga naitalang serye ng landslide kaninang umaga. Sa huling tala ng Office of the Civil Defense 3, umaabot sa 17 ang patay at 8 ang nawawala dahil sa pagguho. 8 ang na-recover na patay sa Barangay Kawag at 8 rito ang nawawala. Sa Barangay San Isidro, 5 ang naitalang patay o na-recover na bangkay at sa San Marcelino ay 4 ang nasawi. Sa ngayon ay patuloy na ina-identify ng PDRRMC ang mga bangkay na nahukay sa guho. Bukod rito, isa ang nadagdag na nasawi sa Olongapo City na kung saan nalunod kaninang alas 3:30 ng madaling araw si Hermelinda Escobar, 67 years old, na kung saan natagpuan ang kanyang bangkay kaninang alas 2 ng hapon. Sa Olongapo City, nagdeklara ng state of calamity ang lokal na pamahalaan na kung saan 7 barangay ang lubog sa baha na umaabot sa 3 feet hanggang 4 feet ang lalim ng baha. Sa Bataan ay umaabot sa 30 families o 1,034 na individual ang apektado sa mga bayan ng Samal, Dinalupihan at Balanga. Ayon kay Assistant Regional Director Nigel Lontok ng OCD3, dakong alas 6 ng umaga nawalan pa ng kuryente ang buong probinsya ng Bataan at hindi kung kailan babalik ang supply ng kuryente. Dagdag pa ni Lontok, pinatay ang kuryente dahil sa baha na naitala sa ilang lugar ng Bataan. Dahil sa ilang oras nga na patuloy na nakaranas ng ulan, nagkansela ng mga klase ang mga lokal na pamahalaan sa National Capital Region. Nagkansela rin ng domestic at international flights dahil nga zero visibility kanina umaga. Kaya naman mula Northern Luzon at Southern Luzon Command ng AFP ay nag-deploy na ng military assets para magbigay tulong sa mga residenteng apektado ng sama ng panahon. Sa Northern Luzon Command ay nag-deploy ng mga military assets sa Zambales kung saan nga naganap ang mga serye ng landslide at sa Olongapo City na nagdeklara ng state of calamity dahil nga sa pagbabaha. Sa AFP Joint Task Force NCR ay nag-deploy rin ng mga military trucks sa Metro Manila para magbigay ng libreng sakay sa mga stranded na pasahero dahil nga sa mga ilang naitalang baha. Narito po ang bahagi ng pahayag ni Brigadier General Domingo Tutaan, ang tagapagsalita ng AFP. At mamaya ho, papakinggan po natin. Pero ayon nga kay 24th Infantry Battalion S7, Lieutenant Yvonne Ricaforte, itinigil Rescue and retrieval operations kaninang alas 5 po ng hapon dahil nga ay dumidilim na po at bukas nga ng umaga ay pagpapatuloy po nila ang retrieval operations sa Zambales Province. At yan ang pinaka-latest update mula dito sa NDRRMC na kung saan nakakaranas kami ng biglaang pagbuhos ng ulan. Ralph?
Maraming salamat, Waywaya Macalma.